Ngayong season, si Lebron ang tinaguriang pinakamatandang manlalaro sa NBA. Bale sa December 13, magiging 39 years old na tong si Lebron. Pero alam niyo kung ano nakakabilib sa edad niya na yan? Kabilang pa rin siya sa top 20 leading scorer ng NBA. As of now, pang-11 si LBJ sa listahan, averaging 26.4 points per game. Sa mga interesadong malaman kung sino ang nangunguna, hawak ito, mga idol, ni Joel Embiid na kumakargado this season ng almost 40 points a game. Grabe talaga tong si Lebron James, mga idol, no? Isipin nyo, pang year 21 niya na yan. Pero guess what? Nakikipagsabayan pa rin sa mga mas bata sa kanya. #LeGoatThings. So far, nakapaglaro na si Lebron ng 13 games this season, averaging 26 points, 8 rebounds, 6.5 assists at 1.7 steal sa loob ng 34 minutes na playing time. Shooting career high 58.6 points sa field tapos 39.7% naman beyond the arc. Grabe no, year 21 na pero sumasabay pa rin talaga. Talaga mapapabilib ka na lang dito kay Lebron kung paano niya inaalagaan ang sarili niya, physically and mentally. Hindi na ako magbabanggit ng pangalan, mga idol, pero kadalasan kasi pag 38 pataas na ang edad, bibihira na lang maglaro or kung nakakapaglaro man, limited minutes na lang. Minsan nga bench player na lang, pero nakakatulong pa rin naman to sa kanilang kupunan bilang isang veterano. Pero sa case ni LBJ kakaiba, isipin nyo, mga idol, as of now, si Lebron ang leading scorer ng LAL, averaging 26 points per game. Sumunod lang sa kanya si AD with 22 points a game. Speaking of points, mga idol, alam nyo ba na 5 points na lang makakapasok na si LBJ sa 39 point K club ng NBA? Malamang sa magiging laban mamaya ng Los Angeles Lakers kontra Utah Jazz, may panibagong record na naman na magagawa itong si Lebron. Ito ay kung makakapaglaro siya, mga idol, sa mismong laban nila na yon. Once na ma-reach ni The King ang 39,000 regular season points, siya ang kauna-unahang NBA player na makakagawa nito. Yes, tama kayo ng narinig, mga idol, gagawa si Bron ng sarili niyang marka dito sa liga. Na kung saan isa to sa magiging target ng mga susunod sa yapak niya. Ang ibig kong sabihin, mga kasolid, si Lebron ang magiging inspirasyon ng iba para makasama or malampasan yung mga nagawa niya sa NBA. Alam ko mahirap na rin tong burahin itong record ni Lebron. Pero syempre hindi naman natin alam kung ano pang mangyayari sa mga susunod pang taon. Sabi nga nila, all records are made to be broken. Pero syempre bago nila magawa yon, kailangan nilang magsakripisyo at maging disiplinado sa lahat ng bagay. Hindi basta-basta ang makapaglaro ng 21 years sa NBA, mga idol. At take note lang, hanggang ngayon naglalaro pa rin itong si The King. Dahil patuloy pa rin ang nakakamanghang stats ni LBJ, marami nagsasabi na hindi malabo na this season magawa ni Lebron umabot ng 40,000 career points. Para ma-reach ni The King ang 40K points, kailangan niya lang, mga idol, mag-average ng 25 points sa loob ng 40 games. Pwede rin namang 20 points, pero dapat makapaglaro siya ng at least 50 games.
Kung pagbabasihan natin yung stats ni LBJ last season, masasabi natin na kayang-kaya niya na talagang umabot sa 40K this season. Paano ko nasabi? Simple lang, mga idol. Every year kasi umi-score si LeBron ng at least 1,500 points. Maliban na lang nung 2020 to 2021 NBA season. The time kasi nakapaglaro lang si LeBron ng 45 games matapos magtamo ng injury. Kaya nangyari, natapos ang taon na yon na umiscore lang siya ng 1,126 points. Which is mas mababa talaga kumpara sa 1,500 points na average niya every year. So far, nakapaglaro na si Lebron ng 13 games this season at lahat ng puntos niya dito ay kasama na sa current points niya. Kailangan lang talaga ni LeBron maglaro ng 40 games, mga idol, na kung saan dapat nag-average din siya rito ng 25 points a game. Kayo, mga idol, ano sa tingin nyo? Maabot na kaya ni LeBron ang 40,000 points this season? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.